Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, July three, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede niyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayong magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong dahil malakas po itong ma-attract ng swerte sa pananalapi o anumang uri ng sugal na inyo pong sasalihan. So kinakailangan po itong uh, money oil ay cleanse, bless, and ritualize para ito po ay uh, mas lalo pang uh, maging mabisa at kinakailangan kayo po ay naniniwala, kayo po ay positibo. So kung gusto po umorder, kung wala pa po kayo nito, pwede po kayo mag-P M sa akin, sa akin Janice Kristine Vlogs, okay? So i-P M nyo lang po ako. Ito po ay sa aking Facebook page. So anyway, kung meron po kayong mga numerong lagi nyo pong tinatayaan, inyong mga favorite lucky number, subukan nyo pong uh, i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. So depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, kalawang ang sumisira sa bakal, kaya't mag-ingat ka sa taong matagal nang kinakalawang ang isip, na hanggang ngayon ay nakadikit pa rin sa iyo. Kung pag-aaralan mo mabuti, siya ang pabigat sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-six, thirty, thirty-six at forty-one. Para sa mga taong Taurus, kadalasan ay bihirang dumating ang magandang oportunidad, pero espesyal ka ngayon dahil ang mga oportunidad na mag-aangat sa buhay mo ay walang tigil na dadagsa sa iyo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, eleven, twelve, twenty-three, thirty-seven at forty-two. Para sa mga taong Gemini, walang anumang lumot ang batong gulong ng gulong, kaya't huwag kang pabago-bago ng trabaho dahil hindi ka rin makakaipon kahit piso kung di ka magtsatsaga. Ito ang payo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, three, eighteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-three at thirty-eight. Para sa mga taong Cancer, bakit mo angkinin ang mga bagay na di mo pa naman hawak? Pwede mo palang ito angkinin kapag sa'yo na ito napunta. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, sixteen, twenty, thirty-five, thirty-nine at forty-five. Para sa mga taong Leo, madaling makalimutan ang hindi nakikita. Ito ang lihim na dahilan kung bakit mapapalayo ka ngayon sa taong malapit sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, one, nineteen, twenty-two, thirty-one, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Virgo, kahit sobrang basa ng kahoy, ito ay mag-iinit pa rin kapag nadikit sa apoy. Pilitin mong panghawakan ang pangako mo sa iyong sarili dahil ikaw ay mas malakas kaysa dati. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, twenty-three, twenty-five, thirty-four at forty-four.
Para sa mga taong Libra, kahit huli na, mas maganda pa rin kung makakahabol ka. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, three, fifteen, twenty-one, twenty-six, thirty-six at forty-three. Para sa mga taong Scorpio, kapag napaso ang dila, ang nakasubo ay kusang nailuwa. Bago mo kunin ang isang bagay, alamin mo muna ang kanyang nakaraan. Ito ang susi ng maligaya at matagalang pakikipagrelasyon. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, five, thirteen, twenty-seven, twenty-nine, thirty at thirty-four. Para sa mga taong Sagittarius, walang silbi ang kanin kung wala namang ulam sa pinggan. Aanhin mo ang alok ng pakikipagrelasyon kung sa puso mo ay wala namang pagmamahal. Mag-isip ka munang mabuti. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, four, twelve, twenty-eight, thirty, thirty-eight at forty-two. Para sa mga taong Capricorn, ito ang araw na inilaan sa iyo. Humiling ka ng kahit ano. Makikita mo sa susunod na mga araw, lahat ng hiniling mo ay magkakatotoo rin. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eighteen, twenty-one, twenty-five, thirty-three at forty-five. Para sa mga taong Aquarius, magplano ka muna bago ka lumantad. Ito ang paraan upang di ka mabigo. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong maswerteng numero, three, thirteen, sixteen, twenty-six, thirty-seven at forty-one. Para sa mga taong Pisces, ang pula ay pula kapag hindi ka nila nabola. Ang pula ay posibleng maging puti. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, fifteen, twenty, twenty-two, twenty-seven at thirty-three.